Hello mga mare, good morning, happy Thursday. Kamusta naman ang araw nyo? At kamusta naman ang bakasyon nyo ngayong wellness week? Ngayong araw ay iinom muna tayo ng superfood. Kung gusto nyo, ilalagay ko yung link sa comment section. Dahil ilang taon na tayo, hindi na tayo bumabata, talagang kailangan na natin magpaka-healthy living at nanay din tayo. So, eto nga, pagkagising namin mag-iina ay nagligpit na rin ako ng higaan namin. Ay na rin talaga ako nagigising ng maaga kahit dito. Magwalis-walis muna tayo dito mga mi habang tulog pa si Bunso at para sabay-sabay na rin sila makapag-breakfast. Kahit mukha siyang malinis ay apakarami pa rin alikabok dito dyan sa bahay na ito. Eto ulit, nakikita niyo naman ng nanay, naglilinis. At dahil wala naman na silang kasambahay dito, kaya eto, for the tulong na rin ako. Nakatoka ako dito palagi sa taas at sa terrace. Yung isa ko namang kapatid ay nakatoka sa baba. So, eto na nga, dumating na yung oras na mag-aalmusal na ang mag-iina. Dahil tulog pa nga si Bunsuan, kami muna magnanay. At eto nga mga mi, lumabas na rin ako at medyo umaambon pa rin siya at apakalamig. Makikita niyo naman, napakaganda talaga dito at napaka-relaxing. At syempre, hindi pa rin tayo tapos sa pagiging nanay. Eto, for the punas na naman tayo. Makikita niyo dito, apakaraming stuffed toys kasi ang mama ko talaga, apakahilig talaga mag-collect ng stuffed toys. Cherry Boom Boom, mas gusto ko to, pinagpapawisan ako at nakikita niyo naman, napakarami pa rin talagang mga display dyan sa itaas at apakaalikabok dyan. Pagkagising ni Bunso, nakapag-almusal na, eto na nga, tinulungan ko na nga siyang magligpit or magtapon ng mga hindi na niya kailangan ng mga toys. Na rin siyang mga toys na hindi na ginagamit at sira-sira na at kailangan na natin i-dispose. At dahil grade four na nga itong aking bunso ay medyo hindi na siya mahilig sa mga ganito maliliit na stuffed toys or toys. Sa mga batang nineties, alam kong alam nyo ito at talagang usong-uso ito noon. Diyos mio, apakamahal pa nito noon. Pero ngayon wala na ata ako nakikitang bagong labas na ganito. Matagal na po yan, sa mama ko yan. Talagang ingat na ingat niya lahat ng gamit na binibigay sa kanya ni tatay. Labas tayo ulit mga mi. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung buong lugar dito. Ipapakita ko rin sa likod yung mga ibang tanim ni tatay. Dito sa harap ng bahay nila, meron silang saging na nakatanim at meron din daw silang dalandan. Akala ko nga kalamansi. May mga bahay na rin dito ilan-ilan sa may compound. Kaya talagang masaya dito, tahimik lang. Sa likod, meron naman silang talong, may papaya, may mais at may sitaw. Talagang apakatataba ng mga lupa dito. Talagang makakakain ka ng fresh na gulay. Yung parents ko ay mahilig magtanim ng mga bulaklak.
Ang haba ng ano nila, ang haba ng
Ayan, may orchid sila. View, talagang apakaganda mga mi. Hindi ako magsasawang pumunta dito palagi. Pumasok na nga ako sa loob niya at gising na nga si Bunsuan at eto na nga, may naharvest na sila. Lahat po ito ay tanim ni tatay sa likod. May talong, may sitaw, may kamatis, may okra. Grabe, iuuwi ko to mga mi at talagang iluluto ko ng pinakbet. Bigla ngang umulan mga mi, ayan, napakalamig talaga dito. Tipong hihiga ka na lang talaga, ayaw mo nang bumangon. Kaya sulit na sulit talaga ang bakasyon namin dito, talagang papahinga ka lang. Pagkatapos namin kumain ng tanghalian, kumain na rin ako ng buko salad. O siya, thank you for watching. God bless, mag-iingat.